Hello guys, welcome back sa ating munting YouTube channel. Ngayon mga guys, no, mayroon naman tayong gagawin mga guys, itong Realme C11 ano mga guys. At ngayon mga guys, no, magsishare naman tayo ng konting idea mga guys, no, sa ating mga viewers. At bago natin simulan yung ating videos ngayon mga guys, no, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no, paki-subscribe naman yan mga guys, at isama mo na rin yung bell notification para maka-update po kayo sa ating mga bagong videos dito mga guys, ano. Paki-like and share, no, sa ating videos. At ngayon mga guys, no, itong Vivo o Realme C11 ayaw mag-charge mga guys, no, hindi talaga siya nagcha-charge. At ito mga guys, no, bali ibibideo na lang natin to mga guys, no, kung paano natin to trace yung problema nito. <clears throat> At yung actual na paggawa natin nito mga guys, no, hindi ko na lang nabidyohan. Pero yung problema talaga nito, ayaw mag-charge, no, on and off yung kanyang charging display. At ngayon, no, i-share ko kung paano natin to inayos mga idol, mga guys. Yung pangalawang charge ko nito mga guys, no, hindi na po nag-display yung LCD, no, hindi na lumabas yung charging icon dito. Ayan. Pero yung ginawa ko mga guys, no, bago natin puntahan yung LCD, pag <clears throat> hindi na po nagcha-charge, no, yung cellphone, on and off yung display ng ating charging icon. Ang ginawa ko mga idol, ayan, no, 100% po ito mga idol ha, na gagana po sa mga cellphone ninyo. Pag open ko po nito mga idol, no, yung ano, yung unit na ito, at nabasa pala ito mga idol, no. Bali nabasa po yung cellphone, at ayan na nga na pag-open po siguro ng may-ari, Kaya siguro hindi na po nagcha-charge dahil ang fuse, no, yung fuse dito, ayan, hininang ko na po ito mga idol, no. Ayan, no, dinirect ko na lang ito. Hindi ko na lang po nilagyan ng wire, no. Dinirect ko na lang po sa paghinang, no. Yung fuse dito, nasira po yung fuse kaya ayaw mag-charge. At pagbukas ko nito, no, may mga ano pa dito, moist ng tubig. Ayan. Siguro nabasa po itong cellphone na ito. Kaya nadali yung ano, fuse. At ayan na nga. Okay na po, nagcha-charge na po mga idol. Kaso yung LCD na naman yung ano, problema. Ay, hindi na po nag-display yung LCD. Kaya kanina mga idol, binuksan ko na ito. Ayan. Tinanggal ko na yung battery at may nakita po ako dito sa kanyang parts banda sa LCD. Ito, oh, ito mga idol, oh, bahid po ito ng mga tubig. Tubig po ito mga idol, natuyo na. At nakita ko din dito mga idol sa kanyang mga pyesa na may mga spark na, no, at may mga kalawang na dito. <clears throat> Nasira siguro din ito yung mga pyesa dito kaya ayaw na mag-display. Dito banda mga idol, dito. Ayan, dito po yung tubig siguro. Dadali yung mga parts dito. Kaya ayaw na din nag-display. Hindi po natin alam, no, na nabasa pala ito sa tubig. Kaya hindi po siya nagdi-display. <clears throat> Pero sa ngayon mga idol, nagcha-charge na po siya mga idol, no. Malalaman kasi natin mga idol, no, pag charge natin, kahit wala na siyang display, nagba-vibrate po yung cellphone at sa pag-vibrate niya, no, hindi na po pabalik-balik yung pagba-vibrate. Kung pabalik-balik po yung vibrate niya pag charge natin, it means hindi po continuous yung pag-charge ng unit. Pero yung status na nito mga idol, na-fix na natin, no. Dito lang banda sa fuse natin, no. Tinanggal natin yung fuse. At okay na, nagcha-charge na. Isang vibrate na lang yung na ano natin ng cellphone na ito. At it means nagcha-charge na po iyon mga idol. At ngayon, Manigurado tayo mga idol, no, kung orderan ba natin to ng LCD or baka may iba pang sira nito, no? Baka may sira din yung kanyang board mga idol, dahil na water damage na po siya, ano. Pagbukas ko nga kanina mga idol dito sa kanyang motherboard, may ano na din dito. Naabot pala yung tubig dito sa ilalim. Naku po. Pagbukas ko kanina nito mga idol, no, yan, umabot pala yung mga tubig dito. Kaya ang ginawa ko mga idol, hinat air ko, no. Hinat air ko yung board. At ayan na nga. Sana hindi po nasira yung mga parts dito, no, sa labas. Pero dito mga idol, dito banda mga idol, no, hindi po ito papasukan ng tubig. Hindi po papasok yung tubig dito mga idol dahil nakasealed po iyan. Dito lang po nakita ko yung banda dito na may mga ano, parang may mga spark na po na nangyayari, no, dahil sa tubig. Pero dito mga idol, no, sa ilalim nakasealed po iyan, hindi po iyan mababasa. Pati dito, no. Pero yung nakita ko mga idol, dito lang naman, no, yung tubig dito. At <clears throat> yung gagawin natin ito mga idol, no, bago natin orderan, isigurado muna natin mga idol kung LCD ba talaga yung problema, no, dahil siyempre nabasa din yung LCD sa bandang may mga parts, no. Kaya ngayon mga idol, no, siguro natin yung unit na LCD ba talaga yung sira or baka may sira na dito. Ang gagawin natin ngayon mga idol, hahanap tayo, no, ng LCD na katulad sa unit na ito. May mga LCD naman ako mga idol, no, na akma dito dahil may mga binaklas na po ako mga idol, no, na same unit nito. At yung LCD mga idol na binaklas ko, ay tinago ko, no, dahil parehas nito mga idol, LCD yung problema, hindi nag-ilaw pero water damage yung cellphone.
Siguraduhan muna natin mga idol, no, na talagang LCD ba talaga yung sira. Baka may sira din ito. Kaya mga idol, no, may nahanap ako mga idol kanina. Na ayan, no, galing po ito sa Realme C11 din, no, na pinalitan ko at yung LCD na ito nagdi-display pa, no, ba, ano lang yung touchscreen niya, basag. Ito po yung technique mga idol para malaman natin kung LCD ba yung talagang sira. Ayan nga, akma lang naman ito. C11 din itong na LCD. Ito po yung pagtitest mga idol, no, para malaman natin na LCD ba talaga yung sira. Hindi po tayo basta-basta mag-order, no, dahil water damage po itong unit na ito. Kaya ngayon, titest natin yung unit kung ano ba. <clears throat> Pagka ngayon mga idol, no, titipan muna natin itong battery niya. Baka mag-contact sa kanyang aluminum frame, no, baka mag-short. Kaya isi-seal natin ito sa pamamagitan ng scotch tape mga idol. Ayan, talagang may makukuha kayo na idea nito mga idol, no, sa video na ito. Lalong lalo na sa mga baguhan dyan na technician. Kaya ngayon, ititest natin ito mga idol. Ito mga idol, no, hindi na po ito nagdi-display, hindi na po ito nag-iilaw. Kaya ang ginawa ko, meron naman akong nakita na LCD. <coughs> Titest natin kung talagang LCD ba talaga yung sira. Ganito, no? Ganito po yung pagtitest mga idol, no? Kaya nga hindi ko tinapon yung mga binaklas ko na LCD, no, na nagdi-display pa. Dahil magamit po natin iyon mga idol, no, sa pag-trace ng tulad nito, LCD yung sira. At ayan mga idol, no, ititest natin kung talagang LCD ba talaga yung sira. Ayan, i-on natin.
Ayaw mag-on mga idol, baka lubat na siguro din ito. Ayun, pangalawang try natin mga idol kung obra ba.
Wala no dai. Dai.
Ayan mga idol.
Wala.
Talagang LCD lang yung nadali din ano. Nadali din yung LCD mga idol pala. Ganito lang po pag-test mga idol, no. Kung nag-aalanganin kayo na umorder ng LCD dahil water damage po, marami po kasing nadadamage na pisa mga idol, no, pag water damage.
Yeah.
Pero sa status nito mga idol, nadali din yung LCD pala. Oh, ayan, no.
You.
At ayan na mga idol, nag-display na po siya. At ngayon, nalaman na natin na okay pala yung board niya. No, okay pala yung board, wala pong sira. At orderan na natin to ng LCD mga idol, no.
Yes, well.
Ayan. Ganyan lang po mga idol, no, pag-trace ng problema, lalo-lalo na sa water damage, no. At yung talagang problema lang naman ito mga idol is ayaw mag-charge. Pero <coughs> ang ginawa natin, no, tinanggal natin yung fuse dito sa bandang mga parts ng battery at hininang natin. Yan lang po na yung problema nito. At ayaw nadali po yung LCD. Pero ngayon okay na. Ganyan lang po mga idol, no, sa pag-test ng ganitong problema, no, ng mga cellphone. Nabasa po ng tubig at yan, nadali po yung LCD. Pero nag-aalanganin po tayo na mag-order, no, ng LCD dahil baka may sira din yung board. Pero ngayon mga idol, no, yan, nakuha po natin yung technique at okay yung LCD.
Water.
At sana may nakuha kayong idea mga sa ating videos na ito mga idol. Paki-like and share, no, sa ating videos at isama mo na rin yung bell notification para maka-update kayo sa ating mga panibagong videos dito mga idol, no. At ayan, maraming salamat mga idol. Dito lang muna yung ating videos. I hope meron kayong nakuha, no, na konting idea about sa pagre-repair. Okay na to mga idol. Oh, ayan, oh.
<clears throat> Pero i-charge pa pala natin to mga idol, no? Para makita ninyo na talagang nagcha-charge ba, na nagcha-charge na ba talaga, no, yung ating gawa. At nakuha din ninyo yung idea, no, sa about sa LCD na kailangan po ninyong malaman. Pero ngayon mga idol, i-charge natin to. At <coughs> tingnan natin kung nagcha-charge ba talaga yung ating cellphone. Ano din kasi itong yung aming cellphone, aming charger mga idol. O, ayan o, nagcha-charge po siya mga idol. O, kita nyo naman yan, o, yung battery ay yung ano ya, charging icon, no, yun, ayan o. Ayan, it means nagcha-charge na po yan mga idol. Tanggalin natin. O, ayan, charge natin ulit. O, okay na mga idol. Yan lang po, no, yung technique na i-share ko sa inyo. Water damage. At ayaw mag-charge on and off, no, yung charging display. At LCD, no, sira yung LCD. Yun lang po yung technique na i-share ko sa inyo, no, bago tayo umorder agad. Ayan. Maraming salamat mga idol.